Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga apostol, "Ngayon, sinusugo ko kayo na parang mga tupa sa gitna ng mga asong gubat. Maging matalino kayo, gaya ng mga ahas, at matapat, gaya ng mga kalapati. Mag-ingat kayo, sapagkat may mga taong magkakanulo sa inyo sa mga hukuman at hahagupitin nila kayo sa mga sinagoga. Dahil sa akin, ihaharap kayo sa mga gobernador at mga hari, at magpapatotoo kayo sa harapan nila at ng mga hintil. Kapag nililitis na kayo, huwag kayong mabalisa tungkol sa sasabihin ninyo o kung paano ninyo sasabihin. Pagdating ng oras, ito'y ipagkakaloob sa inyo, sapagkat hindi kayo ang magsasalita, kundi ang Espiritu ng inyong Ama ang magsasalita sa pamamagitan ninyo. Ipagkakanulo ng kapatid ang kanyang kapatid upang ipapatay. Gayon din ang gagawin ng ama sa kanyang anak. Lalabanan ng mga anak ang kanilang mga magulang at ipapapatay. Kapopotan kayo ng lahat dahil sa akin. Ngunit ang manatiling tapat hanggang wakas ang siyang maliligtas. Kapag inuusig nila kayo sa isang bayan, tumakbo kayo sa kasunod. Sinasabi ko sa inyo, hindi pa ninyo napupuntahan ang lahat ng bayan ng Israel, ay darating na ang Anak ng Tao. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Biyernes ng ikalabing apat na linggo sa karaniwang panahon at sa tulong po ni Saint Benedict o San Benito, atin nawa ding maunawaan ang ipinahayag sa ating mga pagbasa o mga salita ng Diyos sa araw na ito. Kung paanong sa ating Ebanghelyo nagpapatuloy ang mga habilin ng ating Panginoong Hesukristo sa kanyang mga alagad bago ito tuluyan na lumakad o humayo sa mga bayan na dapat nilang puntahan. At pinaka, kumbaga, pinag-iingat ni Jesus ang kanyang mga alagad sa mga kaharapin nilang sitwasyon. At totoo po, hindi magiging madali para sa mga alagad. Mismong mga malalapit sa kanila, mismong mga taong, mismong kababayan nila din ang magpaparanas sa kanila ng rejections o kaya naman ng pananakit. No? Kaya nga sabi, yung iba sa inyo, ibibilanggo, na para bang yung ibinabahagi na ni Jesus sa kanyang mga alagad yung hinaharap, no? Yung vision na kakaharapin nito. Kaya, no, dalawang pag-uugali o attitude ang dapat nilang taglayin. Ang sabi ni Jesus, maging matalino kayo gaya ng mga ahas at maging matapat kagaya ng mga kalapati. Yung katapatan na kahit anong mangyari, babalik at babalik ka sa Panginoon. Yung matap, yung matalino, no? Katulad nga, no? Isa sa katangian nga ng ahas, yung pagiging tuso. At yung tuso, ang salita din natin dyan, ay pagiging matalino. Sabihin niyo nga po, matalino, matapat. Dalawang kailangan nating masuri din kung nasaan nga ba yung level ng ating pagiging matalino o pagiging at pagiging matapat. Hindi lahat ng no ng uh, nagsasabi na sila ay matalino gumagawa ng mabuti. At hindi rin nagsas- ang lahat, no, na nagsasabing tapat sila ay talagang tapat hanggang huli. Hindi napapanindigan. Pero ito ay sinas- sinasabi at ipinapahayag na ni Jesus sa kanila para mas maging handa sila. Kaya siguro din, no, uh, maganda rin na talagang masuri natin yung atin pong uh, karunungan, yung ating katapatan. Nasaan nga ba tayo pagdating sa mga panahon, no, na kailangan itong gamitin kapag tayo po ay sinusubok, kapag tayo po ay nakakaranas ng mga sitwasyon na mahirap para sa atin. Kaya kung tutuusin po, no, hindi, hindi tayo sinasabing maging uh, pabaya na para bang, oh, dahil nagdarasal tayo, okay na yan. Hindi eh. Kasi kahit tayo mismo na nagsisimba lagi, nagdarasal lagi, hindi naman tayo exempted sa mga pag-uusig. May mga mga away sa atin, o kaya naman minsan dahil sa ating mga desisyon, meron tayong mga nasasaktan.
Pero yun nga, yun nga po, no, kung matalino tayo at gagamitin natin sa tama, mas malalaman natin kung ano ang dapat gawin. O kung sa salita natin, hindi tayo pwedeng walang alam. Hindi tayo pwedeng sugod lang ng sugod. Hindi tayo pwedeng react lang ng react. Kailangan gamitin natin ang ating utak, ang ating talino, para magkaroon din naman tayo ng tinatawag nating discernment. Sa discernment, doon natin mas, doon tayo mas nagiging malawak at mas nauunawaan natin kung ano ang sitwasyon at kung ano ang maaaring ipahiwatig sa atin o ipahayag ng Panginoon dahil sa mga ito. So hindi, hindi ka, ano bang tawag dyan? Hindi pagiging Katoliko, hindi pag, hindi pagiging ma, ma, makadiyos, yung hindi ka nag-iisip. Yung padalos-dalos ka. Yung konting problema, konting away, natataranta ka na, nagwawala ka na. Ay, hindi ganun. Paano pa tayo pag humarap tayo sa talagang no, hukuman, paano pa tayo kung talagang makorner tayo ng maraming tao? May mga kapwa Katoliko tayo, makaharap lang ng ibang sekta, magamitan lang ng salita ng Diyos, babaliktad na. Aalis na sa pagkakatoliko, pupunta na sa iba, aanib na sa iba, ay mas lalong naliligaw. Kaya, no, muli, bilang mga alagad ni Kristo, ang panawagan sa atin, maging matalino tayo at maging matapat sa ating pananampalataya sa anumang sitwasyon. Amen?